Ay, naalis na mo.
Huh?
Uy, dami. Dapat pati sanga nakuha.
Uy!
Uy!
Ang bigat!
<laughs> Dami?
Mahirap manungkit, masarap lang yung nasa bubong.
Open na, open. Oh.
No, maya.
Mahirap manungkit, masarap lang yung nasa bubong.
Ito siya.
Kaya tignan yan.
Okay yan, umulan, walang ano. Oh, dami.
Ang cute, yun, ang liliit, pero matamis yun.
Hinog sa puno kasi ito. Ang dami.
Kasi, ito mo yung duhat na, ano nga yung duhat, ang dami.
Tayo tandaan.
Tanggalin mo.
Ayaw.
Nako, siyempre.
Kunin mo.
Kuha pa tayo marami.
Ay, nakakuha na si ate.
Pati?
Like, pupuno eh.
Langgam yun, color black. Dami na ba?
Buti walang kumukuha ibang tao dyan.
Pasusukat ko na kay
Ano ko may nakasarado ko?
Leslie, yan yung manunungkit.
Kala mo naman.
Hindi, ako magbibidyo na.
Nice. Eh, when, ano to eh, kahit mo tumaob to, hindi naman ito. Pagkakapula niya.
Dami na? Open mo nga. Open mo nga.
Coronavirus but red. Ganun na, kinis niya, wala ganong ano.
Wala pa?
Yung iniinom. Pero yung pinaka mismong puno, tawag niyog.
Yan nga puno ng niyog, hindi na puno ng buko.
Ato una.
Buko tawag doon sa bayan.
Hila. Hilahin mo.
Virus.
Oo, ang tawag dito, rambutan picking.
Kaya mo.
Dami natin.
Ayun pa, ayun pa, ayun pa. Dami dun.